Ayan guys, ang aming supervisor.
Ay, grabe ka.
Ayan.
Makikita yung aking brother.
Dito lang kami. Mama, ano pangalan ng place na to?
Pinaglabanan Shrine.
Pinaglabanan Shrine. Ayan. Hi, Beshi Wow. Hi, brother. Ayan guys, nandito kami. Ayan, marami mga naglalaro dito. Nandito kami ngayon sa San Juan. Ayan. Mamamasyal kami, guys.
Ito, ayan yung ano na yan, oh.
Nandito kami ngayon sa San Juan, Pinaglabanan Shrine. Pinaglabanan Shrine, guys. Ayan, guys. Meron ditong mga nagpipiknik, ayan, mga naglalaro, mga nagjo-jogging, nagmumuni-muni, ayan. Charot lang. <laughs> Ayan. So, andito kami kung saan meron dito mga list ng mga Pilipino na kasama sa mga Katipunan. Ayan. Baka natatandaan nyo pa yan sa Hekasi, sa Araling Panlipunan. Yan. Ito yung mga list ng mga katipunero na mga kasama.
Ay, hindi ko talaga alam.
Ayan, mga Ignacio, Antonio, Velasco.
Alam ko lang talaga
Ayan guys, ito yung mga katipunero ng mga kasama na kasama din ni Andres Bonifacio. Yan yung mga kasama. Ayan. Ayan. Ayan, namamasyal kami dito sa San Juan, guys. So, eto, mga statue ni Andres Bonifacio. Ayan, makasaysayan siya. Guys, ang ganda dito, grabe.
Yeah, if you know what I'm talking about. Suitcase in the house with the party sound. First choice, first love, if you ask the crowd. Come on, shout it out. Everybody's gonna dance to this. I see the whole world party in the Philippines. Philippines. Now with Angelique, Quinto Bueno on the TV screen. This is like a samba from Rio to Manila, we'll be hitting the drums, yeah. So shake it up and get some life, no more drama. And check, we're gonna choose Philippines, no one other. The world keeps talking, but we ain't walking. We keep on dancing. That's how we rock it. 7,100.